Hi guys, so welcome back to Tita Cha's Vlog. So for today's video guys, nagsuscooter at nagsiskateboard ang aking pinsan at nagpapalipad guys ng saranggola ang aking other oldest cousin. So, di bale ako oldest. Ah, di joke lang. Ayan si Tati guys. Kasama niya ako kanina. Mag-vlog na ako. Hi guys! Lagay mo rin yung binalagay.
Aray, kinagat ako. Kinurot ako. <laughs> Oh, wag masyadong ano na. Masyadong happy. Sarap ng hangin.
Ayan guys, so papalipad po si Kuya Gino. Tacha!
Ah.
Tata, huwag sa Facebook yan ah!
Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So, ito mga pamangkin ko, lagi nangungulit na kapag kami daw ay tatambay dyan sa kanto, eh mag-video daw ako or mag-vlog daw ako. So, this time, hindi sila nag-scooter kasi usually nag-scooter sila dyan pababa, tapos pabalik lang sila. So, ganun po yung routine nila or namin kapag kami po ay tumatambay dito sa kanto. Gustong gusto kong tumambay dito kasi napakasarap ng hangin pagka ganitong oras. So at least kapag ka medyo bumaba na yung araw, po pwede kaming tumambay dyan at patayin muna lahat ng mga kuryente namin para kahit paano nakakatipid ng konti. So ayan, kung napansin niyo kanina yung pamangkin ko, pinipilit niya talagang <laughs> paliparin yung saranggola niya. Hindi ko alam kung yung saranggola yung may problema or hindi kami talaga marunong magpalipad. Ayan si Arya, magpapa ano siya, papagulong pababa, tapos babalik na naman siya sa taas. So yan lamang po yung mga ginagawa namin sa tanghali at hapon. At syempre, ayan, tinry ko rin paliparin. So wala talaga siya. <laughs> So thank you very much for watching. Babu!